Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Malakas ngayon ang enerhiya ng araw para sa iyo, Aries, at ngayong araw, ikaw rin ay mas maging energetic. Sa araw na ito, maganda ang iyong pag-focus at ngayong araw ang iyong focus ay mapunta sa iyong career at reputasyon. At ngayong araw, medyo mas emotional ka, lalong-lalo na sa mga issue na may kinalaman sa iyong responsibilidad, sa iyong performance at sa iyong integridad. Ngayong araw, mas maging creative ka at magaganda ngayon ang iyong mga gagawin. Maayos rin ang mga pananalita na iyong matanggap galing sa ibang tao at maganda ang iyong pagiging leader sa araw na ito. Maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig at happy ang mga Aries ngayong araw. Ang mga Aries naman na single ay maaaring magkaroon ng karagdagang oras kasama ang kanilang mga mahal sa buhay o kaya mga kaibigan. Ang pera sa araw na ito, Aries, ay katamtaman lamang. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay 9, 11, 21, 36, 40 at 43. Mas mahilig namang magmuni-muni ang mga Taurus sa araw na ito. Mahilig kayo sa adventure at ngayong araw maaari na merong mga bagong eksperyensa para sa inyo, lalong-lalo na pagdating sa bandang hapon. At sa araw na ito, Taurus, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang kumpiyansa sa sarili, mas komportable ka sa iyong pangangatawan at maganda rin ang enerhiya ngayong araw dahil mas makuha mo ang kooperasyon ng ibang tao. Mas passionate ka rin sa araw na ito, gagawin mo kung ano ang iyong mga ipinaglalaban. At sa araw na ito, merong iba na hindi masyadong maniniwala sa iyong mga pananalita, kaya bantayan ang mga ito, huwag kang magpaapekto sa kung sino man ang nagbabato sa iyo ng mga hindi masyadong magandang mga kwento o kaya mga intriga. At sa araw na ito, maaari rin na ikaw ay magbibigay ng mga magagandang advice ngayon sa ibang tao na magpasaya naman sa kanila, lalo na sa mga tao na medyo nahihirapan pagdating sa kanilang pamilya. Sa araw na ito, Taurus, maayos ang pag-ibig para sa iyo. At sa araw na ito, maganda rin ang takbo ng pananalapi, kaya maganda ito para sa mga investment, sa mga Taurus na gustong magsimula ng negosyo o kaya sa mga Taurus na naghahanap ng extra na income. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay 7, 9, 13, 20, 21, at 36. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong partnership sector. At sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas magkakaroon ng karagdagang focus at balanse sa kapayapaan. Ngayong araw, maghahanap ka ng oras para sa pamilya at oras rin sa iyong sarili. At maganda ang araw na ito dahil ngayong araw kahit na medyo complicated ngayon ang mga taong nakapalibot sa iyo, mahilig kang mag-obserba, mahilig kang makipagsunduan at matuto ng mga bagong aktibidad. Maganda ang team effort ngayon ng mga tao na merong trabaho. Ang mga Gemini sa kumpanya ay makakakuha ng maraming suporta at paghanga galing sa ibang tao. At ang iyong opinion at ang iyong mga ideya ay papahalagahan ngayon ng mga tao rin. At sa araw na ito, Gemini, maganda ang takbo ng pananalapi. Merong mga unexpected na sweldo o kaya mga bonuses o kaya mga pera na maaring irigalo sa iyo ng mga taong mahalaga sa iyo. At maaari rin na merong mga matagal ng utang ang maaring mabayaran sa araw na ito. Ang pag-ibig sa araw na ito ay maayos, mas maging bukas ang mga pag-uusap ng mga Gemini at ng kanilang mga kapartner. At sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay 5, 11, 21, 36, 39, at 40. Malakas ang enerhiya ngayon ng mga Cancer dahil ngayong araw mas maganda ang focus ninyo sa mga maliliit na detalye at lalong-lalo na sa inyong mga responsibilidad. Ngayong araw rin malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong partnership sector. Ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na mas maganda ang iyong feedback ngayon galing sa ibang tao, mas maganda ang iyong mga interaction ngayon, ang iyong pakikipag-usap at ang kooperasyon na makuha mo galing sa iba. Magaganda ang estratehiya ngayon ng mga Cancer. At sa araw na ito, Cancer, ang focus mo rin ay nasa iyong mga layunin sa buhay. Maaari rin na sa araw na ito, ikaw ay magkaroon ng mga bagong kakilala. Ang mga Cancer na single sa araw na ito ay maaring ma-enjoy ang company ng ibang tao. Magkaroon kayo ng mga bagong kakilala at ipakilala rin kayo sa kanilang mga circle, sa kanilang grupo o kaya mga kaibigan. At maayos ngayon ang takbo ng pananalapi para sa mga Cancer. Ngayong araw maganda ang inyong mga desisyon pagdating sa pera.
At ang trabaho naman sa araw na ito para sa mga Cancer ay maayos rin. Walang masyadong drama ngayon, walang masyadong gulo at paganda ngayon ang iyong mga produkto. Sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay 9, 14, 25, 26, 30 at 38. Maganda ngayon ang enerhiya ng araw para sa iyo, Leo. Sa araw na ito, gusto mo lang mag-relax, maglaro, at libangin ang iyong sarili. At ngayong araw rin, malakas ang impluwensya ng moon na nasa iyong work at health sector. Kaya sa araw na ito, bibigyan mo ng karagdagang atensyon ang iyong trabaho at ang iyong kalusugan. Mas maging practical ka sa araw na ito at maganda rin ang transit na ito dahil ikaw ay mas maging seryoso ngayon sa iyong mga responsibilidad. Ngayong araw, malalaki ang iyong mga plano at ang focus mo ay nasa iyong future. Ngayong araw rin, mahalaga sa iyo na ikaw ay magbigay ng inspirasyon sa ibang tao kaya mas aware ka ngayon kung ano ang iyong mga pananalita, mas binibigyan mo ng pagpapahalaga ngayon kung ano ang iyong aksyon at sinasabi sa ibang tao. Ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang suporta galing sa ibang tao naman at maganda ngayon ang relasyon ng mga Leo dahil sa araw na ito, bukas ang inyong puso. Nakikinig kayo sa kung ano ang mga pananaw ng ibang tao at kung ano man ang mga problema ay gusto ninyong pag-usapan ng maayos. At maganda ngayon ang takbo ng pera para sa iyo, Leo. Maari na ang mga Leo na naghahanap ng trabaho ay makakuha ngayon ng interview appointment. At sa araw na ito, Leo, maganda rin ang takbo ng pag-ibig para sa iyo. Napaka-ayos lang ng araw na ito at merong mga tao na magdadala pa rin ng problema pero hindi ito maging focus mo ngayong araw dahil ang isip ng mga Leo sa araw na ito ay magaan lang at para ma-entertain ninyo ang inyong sarili. At sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay 3, 16, 24, 28, 30 at 37. Payapa ang araw na ito para sa mga Virgo. Ngayong araw ay malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor. At sa araw na ito, ang mga Virgo ay mahilig makipag-usap sa ibang tao at maganda rin ngayon ang iyong mga pananaw dahil positibo ang mga gusto mong gawin sa buhay. At sa araw na ito rin, Virgo, malakas ang kumpiyansa mo sa iyong sarili. Magkakaroon ka ng karagdagang paniniwala na kaya mong i-handle anuman ang mga problema. Magbibigay ka rin ng karagdagang oras para alagaan ang iyong sarili ngayon, lalong-lalo na pagdating sa bandang hapon.
At sa araw na ito, maganda ang iyong pag-ibig. Ngayong araw, mahilig ang mga Virgo na mag-isip sa mga bagay na lumipas na. At magbibigay ito sa iyo ng kasiyahan. At meron ring mga walang kasiguraduhang bagay pagdating sa mga relasyon ngayong araw. Meron ring iba na nalilito pagdating sa kanilang kapartner. Pero ngayong araw, kailangan lang i-relax at huwag masyadong mag-isip pagdating sa iyong mga relasyon. At ang trabaho naman sa araw na ito ay maayos, medyo halo ang enerhiya ngayon sa trabahuan, lalong-lalo na kung ikaw ay isang Virgo na merong negosyo at sa araw na ito nakafocus ka sa iyong passion, sa excitement na dinadala ng iyong trabaho. Pero ngayong araw rin ay merong mga maraming tao ngayon na magdadala ng sakit sa ulo, kaya mahahati ngayon ang iyong mood. At para naman sa iyong pakikisama ngayong araw, maayos naman ang iyong mga pakitungo sa ibang tao kahit na ang iba ay hindi masyadong masayang kasama. At sa araw na ito, Virgo, maganda ang pananalapi. At ngayong araw rin, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay 8, 15, 21, 24, 30, at 38. Maganda naman ang enerhiya ngayon ng mga Libra dahil sa araw na ito, Libra, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang tapang at lakas ng loob. Kaya itutulak mo ngayon ang mga bagay na akalain ng iba na hindi mo kaya. Merong minor challenge sa araw na ito dahil malakas ang impluwensya ngayon ng Uranus at makaapekto ito sa iyong nerves. Ngayong araw madali kang kabahan at ang moon sa araw na ito ay nasa iyong home sector. At ito ang magbibigay sa iyo ng karagdagang focus pagdating sa seguridad ng pamilya. Maganda rin ang araw na ito dahil mas maging flexible ang mga Libra at magkaroon ka ng komportableng pananaw. Ang mga bagay na gusto mong abutin sana para sa iyong mga mahal sa buhay. Mas seryoso ka sa araw na ito at ngayong araw rin merong mga magagandang surprises na maaring magdulot ng mga maayos na bagay o sa mga bagay na ikakabuti ng iyong mga ginagawa. At ngayong araw, Libra, maganda ang pag-ibig para sa iyo. Diretsa ang mga pananalita ng mga Libra ngayon. Ang mga single naman ay maaari na magkaroon ng crushes o kaya mas maging mapalapit sa mga tao na nagkakaroon kayo ng gusto. Ngayong araw, magaganda ang partnership ng mga Libra at sa araw na ito, mas maging totoo ka sa iyong sarili. Hindi ka takot na ipakita sa ibang tao kung ano ang iyong mga paniniwala. At sa trabahuan naman, magkakaroon ka ng mas maayos na leadership style. Ngayong araw, mas maging maingat ka at malakas ang impluwensya sa iyo ngayon ng buwan. Kaya sa araw na ito, para kang leader kahit na merong isang Capricorn sa trabahuan na magbibigay ng sakit ng ulo. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay 7, 12, 18, 26, 30, at 31.
Maayos ang mga pananalita ng mga Scorpio sa araw na ito at ngayong araw merong dalang challenge ang Mercury at Uranus. Sa araw na ito, ang iyong mga interest ay nagkakaroon ng tensyon. Merong mga hadlang sa iyong mga desisyon. At sa araw na ito, magaganda naman ang iyong mga pakikisama ngayon sa ibang tao, mas engaged ka, nakikipagkonekta ka sa iyong komunidad, pero marami talagang hadlang, lalong-lalo na pagdating sa pag-ibig at sa iyong social life. At magaganda ang mga konting pagbabago ngayon dahil malagay ka sa mas magandang posisyon, mahilig kang mag-isip, mahilig ka na tansyahin rin kung ano ang gusto ng mga tao. At ang pag-ibig naman ng mga Scorpio sa araw na ito ay mas maging maayos, maganda ang iyong prioridad pagdating sa iyong pag-ibig at sa araw na ito, mas maging stable ka emotionally, maganda ang impluwensya ng Mars at Venus kaya maayos ngayon ang mga diskusyon pagdating sa pag-ibig, lalo na na ngayong araw ay hahanapin mo rin ang oras para sa iyong sarili. At sa araw na ito, ang mga Scorpio ay maayos ngayon sa kanilang trabahuan. Ngayong araw, mas passionate kayo. Ibinibigay ninyo ang lahat ng inyong makakaya pagdating sa inyong trabaho. Magaling rin ang mga Scorpio sa araw na ito na i-visualize ang mga proyekto. Kaya maayos ngayon ang iyong mga plano. At sa araw na ito, ang mga Scorpio na gustong mag-date, makilala ang isang tao, ay maaaring magtagumpay sa araw na ito sa pamamagitan ng isang kaibigan. At ngayong araw, maganda ang pera, kaya i-enjoy mo lang ang araw na ito para sa iyo, Scorpio. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay 9, 18, 21, 26, 34, at 35. Malakas ang romance energy para sa mga Sagittarius ngayong araw at magkakaroon rin kayo ng karagdagang focus pagdating sa inyong pananalita. Magaling ang mga Sagittarius na makisama sa araw na ito. At ngayong araw rin, komportable kayo na ipahayag kung ano ang inyong mga paniniwala. Kung ikaw naman ay meron ng karelasyon sa araw na ito, ang mga Sagittarius ay mas maging committed pagdating sa kanilang relasyon. Merong good news ngayong araw na dala ng enerhiya ng buwan at ito ang magdadala ng kapayapaan pagdating sa iyong mga pakikitungo sa mga mahal mo sa buhay. At kung meron mang mga mahalaga sa iyong tao na hindi na kayo masyadong nagkakasundo, maaaring maplansya ang mga relasyon ninyo sa araw na ito. Para naman sa iyong trabaho ngayong araw, nagkakaroon ng karagdagang kumpiyansa sa sarili ang mga Sagittarius. Sa araw na ito, ikaw ay nagkakaroon ng karagdagang focus sa iyong trabaho, pero mas pribado ka ngayong araw. Hindi ka masyadong nagbibigay ng mga pribadong impormasyon sa ibang tao O kaya pagdating sa iyong mga obligasyon na medyo mahihirap na pala ang iyong mga obligasyon sa trabahuan pero sinasarili mo, hindi mo sinasabi sa iyong mga mahal sa buhay dahil ayaw mo na sila ay mangamba rin. Maganda ang iyong pagbigay ng priority ngayong araw, Sagittarius, pagdating sa mga issue sa tahanan. At ang mga Sagittarius ngayong araw na gustong mag-date ay maaari na magkaroon ng tsansa na makilala ninyo ang inyong inaantay na tao ngayong araw. Ang mga Sagittarius naman na meron ng asawa ay magkaroon ngayon ng karagdagang oras sa kanilang pamilya. Sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay 5, 9, 16, 20, 24 at 39. Maaring kailangan mong bantayan ang iyong pananalita sa araw na ito, Capricorn, dahil ngayong araw ang buwan ay malapit ngayon sa enerhiya ng Mercury. At ito ang enerhiya na maaring ngayong araw madali kang magalit sa ibang tao, lalong-lalo na sa mga kaibigan o kaya kasama sa trabaho. At ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang positibo sa iyong mga pananaw. Pero sa araw na ito, marami ang magpagalit sa iyo. Kaya halo ngayon ang iyong vibration. Sa araw na ito rin, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang kalinga sa iyong pangangatawan at sa iyong focus sa iyong trabaho. Ngayong araw, maganda para ikaw ay mag-recharge. At kung ikaw ay single na Capricorn, maganda ang araw na ito para makapagmuni-muni, maggumawa ng mga soul searching. At ngayong araw rin, ang mga committed na na Capricorn ay maaring magkaroon ng maayos na kompromiso ngayon at maganda ang araw na ito dahil kasundo mo ngayon ang iyong mga mahal sa buhay. At sa araw na ito, meron lang konting kalituhan, lalong-lalo na sa iyong pagiging busy, kaya kailangan mong ipahinga ang iyong sarili. Para naman sa iyong trabaho ngayong araw, ang mga Capricorn, nako, maraming mga mata na nagmamasid sa iyo ngayong araw. At mas vulnerable ka sa araw na ito, madali kang masaktan at mas madali kang mapansin ngayon ng ibang tao, lalong-lalo na kung ano ang iyong mga nararamdaman. Kaya meron ring mga maraming Capricorn na medyo conscious sila sa kanilang sarili. At sa araw na ito, kailangan mo lang maging matatag dahil meron mga tao ngayon na mahilig na magbigay ng mga komento na hindi masyadong maganda. At sa araw na ito, e-enjoy ang iyong mga responsibilidad. Ngayong araw, kahit na ang ibang tao ay medyo mahirap pakisamahan, ang mga Capricorn sa araw na ito ay mas compassionate at nagbibigay rin kayo ng mga pag-unawa sa mga tao na importante sa inyo. Pero yung iba kasi hindi ka maintindihan.
Sa araw na ito, maayos ang takbo ng pera at maganda ang araw na ito para sa mga Capricorn na gustong bumili ng lupa o kaya magsimula ng mga negosyo para pang sideline na trabaho o sideline na income. At sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay 1, 12, 20, 28, 30 at 33. Ngayong araw, Aquarius, huwag masyadong isipin kung ano ang mga sinasabi o iniisip ng mga tao patungkol sa iyo, lalong-lalo na sa umaga. At malakas ngayon ang enerhiya ng Mercury, magdadala ito ng konting harsh na enerhiya sa iyo, kaya maraming mga tao ngayon na maaari na hindi maganda ang pananalita sa iyong likuran. At meron ring mga totoong kaibigan na ma-involve ngayon sa mga chismis, kaya bantayan ang mga ito, siguraduhin na ngayong araw ay panatilihin mo ang iyong kapayapaan. Ngayong araw rin, pagdating sa iyong pag-ibig, mas adventurous ngayon ang mga Aquarius. At ang mga single na Aquarius sa araw na ito ay maaring sumubok ngayon ng bago at lalong-lalo pagdating sa inyong mga estratehiya sa pag-ibig. At maaari rin na merong isang tao na makilala ninyo online o kaya dating kaibigan na maaring magsimulang mag-date sa araw na ito. Mahalagang alalahanin na ngayong araw hindi masyadong sigurado ang pag-ibig kaya bantayan ang iyong puso. Para naman sa iyong trabaho ngayong araw, mas grounded ang mga Aquarius ngayon. Mas seryoso kayo at nagbibigay kayo ng karagdagang oras para makapag-reflect pagdating sa inyong trabaho at sa kung ano ang naibibigay nyo rin sa ibang tao. Maganda rin ito dahil mahilig kayo na i-check kung ano ang mga self-improvement na pwede nyong gawin pagdating sa trabahuan. At sa pag-ibig naman ngayong araw, huwag masyadong madespair ngayon dahil marami kang madiskubre at meron ring mga bagay na magpasaya ulit sa iyo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay 8, 11, 15, 26, 28, at 37. Ay, hinay-hinay sa iyong pananalita sa araw na ito, Pisces, dahil ang pananalita mo ngayong araw ay maaring magdala ng gulo. Dahil sa padalos-dalos na pananalita o kaya mga mabilisang aksyon, maaari na magkaroon ng problema. Kaya sa araw na ito, relax ka lang. Kung meron man mga hindi pagkakaunawaan, ay huwag basta-basta magbigay ng iyong opinion. Pag-isipang mabuti para hindi lumaki ang issue. At maaari rin na sa iyong pagiging mapag-isip ngayong araw ay maiwasan mo ang mga problema at pagkakamali, lalong-lalo na sa trabahoan. Mamayang hapon, ang moon ay papasok sa iyong sector of friends. Mahilig ang mga Pisces sa araw na ito na mag-wish mag-isip para sa kanilang mga pangarap. At ngayong araw rin, mahilig ang mga Pisces na gumawa ng aksyon pagdating sa kanilang career. At yung iba naman ay medyo nagmumuni-muni kung ano ang mga trabaho na para sa kanila, ano pa ang mga pwedeng gawin. At maganda ngayon ang daloy ng pag-ibig para sa mga Pisces. Happy ang mga Pisces sa araw na ito. Ang mga single na Pisces ay maaaring makakita ngayon ng mga potential na partner. At pagdating sa iyong trabaho, mas maging professional ngayon ang mga Pisces at magbibigay kayo ng mga sikreto o kaya magsasabi kayo ng mga sikreto sa inyong mga kasamahan sa trabaho at lalong-lalo na ang mga honest reviews kung ano talaga ang iyong pananaw, ano ang feedback mo patungkol rin sa kanyang mga ginagawa o kaya sa inyong trabahuan sa kabuuan. At sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay 4, 9, 18, 26, 30 at 35.